PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Lasam sa probinsya ng Cagayan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Lasam. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga naa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, kapitumput walong kabanata, ang talata po ay labing pito. Ngunit sila'y patuloy rin sa kanilang kasalanan. Sinusuway nila ang Diyos habang sila'y nasa ilang. Ngunit sila patuloy rin sa kanilang kasalanan. Ngunit sila patuloy rin sa kanilang kasalanan. Sinusuway nila ang Diyos habang sila'y nasa ilang. Sinusuway nila ang Diyos Habang sila'y nasa ilang. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin tunay malinis ang aming kaisipan, ang aming puso, maging ang aming buong katauhan sa lahat ng kasalanan. Sa pangalan ni Jesus, ang aming panalangin para sa bayan, Panginoon, ng Lasam. Lord, ang aming hiling, ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan sa bayan ng Lasam ng hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. Ang aming panalangin sa pangunguna ng Santong Espiritu, tunay na maitatag sa bayan ng Lasam ang altar ng aming manunubos. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa, tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang ating pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ikatatlumpu't isang kabanata. Ang talata po ay dalawampu't anim hanggang tatlo. Tinanong ni Laban si Jacob, bakit mo ako nilinlang at itinakas mo pa ang aking mga anak na parang mga bihag? Bakit mo inilihim sa akin ang iyong pag-alis? Sana inihatid ko kayo na may tugtugan at awitan sa saliw ng tamborin at alpa. Hindi mo man lang ako binigyan ng pagkakataong mahagkan ng aking mga anak at mga apo bago sila umalis. Napakalaking kahangalan ng ginawa mo. Kung sa bagay, hindi kita kayang, kung sa bagay, kaya kitang saktan. Ngunit hindi ko iyon gagawin sapagkat kagabi sinabi sa akin ng Diyos ng iyong ama na huwag kitang pagbabantaan sa anumang paraan. Alam kong ginawa mo ito dahil sabik na sabik ka ng umuwi sa inyo. Subalit, bakit mo naman ninakaw ang aking mga Diyos? Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay ang pagpapatuloy ng ating pagtunghay sa pagkakataon na ang ating nunong Jacob ay lumisan, ano po, dun sa lugar ng kanyang biyenan. Ayan, uy, patawarin niyo. Gumagalaw ako. Yan ho ay sa kadahilanan ng, ayan, ang inyong lingkod eh. Nasa maling lugar. Ayan. <laughs> Ayan, maayos na. Okay, so, kasi, ang sabi ni Laban, nilinlang mo ako sapagkat itinakas mo ang aking mga anak na parang mga bihag. Inilihim mo sa akin ang iyong pag-alis. Di sana inihatid ko kayo sa saliw ng tugtugan at awitan ng mga tamborin at al. Alam niyo, sa katotohanan, ang mga salitang ito ni Laban ay kasinungalingan. Sapagkat wala siyang balak na paalisin si Lolong Jacob. Eh, paano mo naman nalaman yan, Ber? Kasi po, alam ni Laban na kaya siya pinagpala ng Panginoon ay dahil kay Lolong Jacob. Eh kung aalis na, ang dahilan ng kanyang pagpapala, eh di paano pa siya mapagpapala? Di po ba? Kaya, gagawin niya ang lahat ng paraan para hindi umalis si Jacob. Kaya, ito, sinabi niya tong mga ito, no? Napakalaking kahangalan ng ginawa mo. Di ko man lang nahagkan yung aking anak at mga apo. Alam niyo po, sa katotohanan, sabi nga ng mga anak niya, dun sa naunang talata na ating binasa, pinagbili niya na kami. Hindi niya na kami inangkin sa kanya. Kaya, eh, paano niya gagawin itong kanyang mga sinasabi? <laughs> Alam niyo po mga kapatid, hindi tayo pwedeng magtago sa Panginoon. Hindi tayo pwedeng magsabi na nagsasabi tayo ng totoo pero sa kasinungaling, sa katotohanan, kasinungalingan ang sinasabi. Hindi po tayo pwedeng magkaila sa Diyos, mga kapatid. Kaya ako po ang panawagan ko, po, huwag tayo magsinungaling. Sabihin natin kung ano yung katotohanan. Sabihin natin kung ano yung nararapat.
Alam niyo, isang bagay na nakalulungkot kapag nasanay ka na magsinungaling, kapag magsasabi ka ng katotohanan, para kang natatakot. <laughs> Kahit na totoo na yung sinasabi mo, may takot sa puso mo na baka matagpuan ang katotohanan. <laughs> Nakakalungkot po ito, pero eh kasi nakasanayan na. Ano pa ang mga nakakasanayan natin? Eh, alam niyo po, bilang lingkod ng kataas-taasang Diyos, napakahalaga na ang nakakasanayan natin ay ano ang kalooban ng Diyos. Alam niyo, naalala ko isang babae na sa kanila daw Bible study, habang sila'y nag-aaral. Eh, ang sabi ng Panginoon, ano daw siya, tagapagbantay sa ang Bible study nila na sa Malachi chapter three. Ang sabi ng Panginoon, ako'y tagapagbantay ng pilak, ng pagdalisay ng pilak. Eh, may isang babae na may kilala siya na nagtatrabaho sa pilak, sa paggawaan ng pilak, no, ng silver. So, ang ginawa niya, nagtanong siya, sabi niya, paano ba ginagawa ang silver? Sabi niya, naku, ano yan, medyo hindi madaling bagay yan. Pwede ako manood, sabi niya, kasi alam niya nga, kakilala niya yun. Tapos, nasa paggawa ng silver. Sabi niya, pwede. Sabi niya, tapos pumunta siya, tapos tinignan niya kung paano. Tapos, nakita niya, sobrang init ng apoy. Sabi niya, paano mo naihihiwalay yung silver sa hindi silver? Sabi niya, ah, madali lang yan. Kapag yung mainit na apoy, sabi niya, aangat yung silver. At yun, yung kukunin ko. Kasi yun yung kakaiba. Tapos, paano mo malalaman na okay na yung silver? Tama na yung pilak. Silver ba? Oo, silver. Nakuha mong silver. Paano mo kukunin kung tama na yun? Sabi niya, kapag nakapagsalamin na ako. Kapag nakita ko ang sarili ko dun sa silver. Alam niyo mga kapatid, napakahalaga na ang nakikita ng Panginoon sa ating mga buhay ay walang iba kundi siya.
E paano naman mangyayari yan, Bernie? Eh, hindi ko naman alam kung ano ang itsura ng Panginoon. Alam mo, ah, para maging kamukha tayo ng Panginoon, para salaminin natin ang Panginoon sa sanlibutan ito, kailangan nating taglayin yung kanyang karakter. Ano ba yung mga meron siya? Ano ba yung nagpapatunay na siya ay siya nga? Sabi ng Panginoong Hesus, kapag sinampal ka sa kanan, ibigay mo ang kaliwa. <laughs> Yan po yung sasalamin sa ating Panginoong Hesus. Sapagkat ganyan siya. Ganyan yung kanyang ipinakita. Ganyan yung kanyang. Mga kapatid, tinatawagan tayo ng Panginoon na maging kanya. At ito'y magiging posible lang kapag tayo ay nagbigay ng panahon sa salita ng ating Diyos na buhay. O yung kadahilanan kung bakit bago tayo manalangin, patuloy at patuloy tayong nagbubulay ng salita ng Diyos. Sapagkat sa ganitong paraan nagiging maliwanag, nagiging nauunawaan natin ang katotohanan ng kanyang salita. At alam niyo po yung excitement ko nandoon sa kasi ito yung utos ng Panginoon. Ano ba yung ating ginagawa? Ano ba yung ating pinagkakaabalahan? Napakalapit na ng pagdating ng ating Panginoong Jesucristo. Alam niyo, hindi siya pwedeng darating dito at babalik nung tayo ay hindi handa. Oh, eh, well, babalik talaga siya kung hindi tayo handa. Eh baka hindi tayo makasama sa kanya. <laughs> So, may pangangailangan maging handa tayo. Eh, Bernie, paano ako magiging handa sa pagbabalik ng Panginoon? Simple lang. Dapat maging kamukha ka niya. Dapat taglayin mo ang kanyang karakter. Dapat taglayin ano at sino siya. At yan ay posible. Ikaw ay magbibigay ng panahon sa kanyang salita. Dalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa iyong patuloy na pagkakaloob sa amin ng kapamaraanan ng kaliwanagan kung paanong kami ay makakaganap sa iyong dakilang kalooban. Ama, dalangin namin ang pagkilos mo sa aming mga buhay. Lord, kami po'y kahabagan, lalo na sa mga pagkakataon ng kaaway patuloy na nakagagawa ng mga bagay sa pamamagitan namin. Lord, hiling namin na mapawi ang lahat ng koneksyon namin sa kasinungalingan ng kaaway. Dasal namin ang banal na dugo ng aming manunubos ang siyang pumawi, pumutol sa lahat ng gawa ng kasalanan. Lord, ang aming dalangin sa iyo, makalakad kami sa iyong katwiran at tunay maganap namin ang iyong dakilang kalooban. Maging dahilan kung bakit makikita ng Ama ang kanyang katangian sa amin na iyong mga anak. Lord, amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan, Panginoon, ng Lasam, ang aming panalangin, ang katawan ng aming Panginoong Hesukristo ay magkaroon ng unawaan, magpatawaran. Panginoon, magkaroon ng pagkakaisa sa pangalan ni Jesus. Dasal namin, Panginoon, ikaw po ang tunay na magkaloob ng pag-ibig sa katawan ng aming Panginoong Hesukristo sa bayan ng Lasam at patuloy ng iyong Espiritu at kapangyarihan ay dumaloy sa iyong mga anak. And Lord, we're declaring na itinatatag na ng Santong Espiritu ang altar ng aming Panginoong Hesukristo sa bayan ng Lasam. Maraming maraming salamat po. We declare the fire of revival. We declare open air sa bayan ng Lasam. Kaya mo ito'y dumaloy at maranasan ng Baguio sa Cagayan, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Kilusan ng mga bayang ito yung pagkatawag mo sa tunay mapangyari ang dakilang kalooban. Sa po namin ang pagkilos mo sa aming mga training agencies katulad ng Main Life, Asian Center, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International. Ikaw pong patuloy na kumilos, magkaloob ng lahat nilang pangangailangan. Gayon din sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig na daigdig. Hayaan mo sila magtagumpay sa pagganap ng dakilang kalooban. So, so pray, Panginoon, matanggap namin sa Pilipinas ang iyong paghahari at pangunguna bilang Diyos at tagapagligtas. That's why we're praying sa fulfillment ng purposes ng aming Panginoong Hesukristo. Lord, ang aming dalangin tunay, mapangyari ang dakilang ng Sa aming, sa mga bansa na aming idinudulog sa iyo. Lord, yung mga bansa na aming pananalanginan, Vietnam, Macau, Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia. At Brunei. Ito dalangin namin patuloy na gawa ng ng lakaran namin ang das ng ito. As we also pray sa fulfillment, purpose para sa Lord, just believe power, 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 glory. Move sa aming panalangin na magagawa ang mangyari kalooban ng aming Panginoon. Lord, you pray for Korea, South Korea. Pangyari ang dakilang kalooban na tunay, Lord, kalimutan yung mga ginawa nila noon. Ikaw magpadala ng mga misyonero na maghahatid sa katotohanan ng mga tao. Maraming maraming salamat. Ang aming pag-asa tunay, tinugon mo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataon ito, hayaan niyo pong salitain po ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyo sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking with an be and flourishing in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.